Hey guys, daw daw uselag sa pa, guys. Uselag uh, guys, duha guys oh. Guys, naabudere ang isa guys. kita uh. na sa baboy guys. dik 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 Dik, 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 dik. Guys, ah. Oh. Ay, balas, guys. Ang duha, guys. Kay gusto man maligo. tuwara guys. Uh. tuwara mga mangtas. Ligo ang duha, guys. Sa kodriya, ang kapuliki. Ang taong-taong ganing balas, guys. Na? Wala, wala. Nagkita kita ni ate. Ay. Ay, Uput lang. Ana Rana. Areh mumpulingit guys. Dik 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 dik.